Alam mo na nasa Barcelona, Spain ako, may nabalitaan ako na baka bumili daw ng ah, property sa Barcelona, Spain si Coco ah, Martin, oo.
Mm, Martin, na nandun din.
Oo, napunta siya doon, di ba?
Mm.
Pero kasi may isang kaibigan daw kasi siya bumili ng property doon. So, ang advice ng kaibigan niya sa kanya, bumili ng property, di ba? Pero nauuso rin yung mga Pinoy na bumibili ng property sa iba't ibang lugar sa Spain.
Hmm.
Like si Bea Alonzo, di ba?
Bea Alonzo, para maging oo, oh, para magkaroon ng visa mag Mm.
For golden visa, oo, di ba? Oo nga. Golden visa raw yun eh. Oo nga. Pero ah, yun nga, payo daw ng kaibigan niya kay Coco eh bumili ng condo or property doon para nga magka-golden visa. Pero syempre, i-confirm natin yan kay Coco once na makausap natin siya, di ba?
Mm.
Kay, pero isang kaibigan niya rin na nagsabi sa akin na yun nga raw ang advice sa kanya, di ba? So, may mga kilala rin ako na bumili rin ng property sa Europe, lalo na sa Spain for the golden visa, di ba? So, chichikahin natin, tatanungin natin si Coco. Pero hanggang nung Sabado sila sa Barcelona, nakauwi na raw.
Mm, bakasyon lang ba ginawa nila dun?
Ah, yeah, bakasyon.
Mm.
Oh. Pero alam mo, nakakatuwa, puring-puri si Coco ng mga Pinoy sa Barcelona, Spain. Oo.
Mm.
Kasi ah, pag nagpapakuha sila ng picture, mapagbigay daw si Coco, kahit si Julia, si Senator Lito Lapid na kasama nila, plus si Mark Lapid, di ba?
Lapid.
Tuwan-tuwa sila na nakikita sila Coco doon. Kasi ang dami nanonood ng F P J's Batang Quiapo nila, di ba?
Correct, mm.
Kahit naman si Mark Lapid, di ba?
Mm. Yes.
Ah, na papanood doon, di ba?
Pero si Julia lang yung wala dun sa se sa oo.
O kasi si ano may special participation si Lito, di ba?
Mm. Mm.
So si Julia, o nga, ano kaya? Malay natin pumasok siya in the future, di ba?
Pero may nadinig ako kanina, eh.
Ano?
Kaya lang baka bukas ko isulat, eh.
Ano 'yon?
Pwede na ba sabihin?
Ah, sabihin mo na.
Kasi sa isang interview ni Senator, ah, former Senator Kiko Pangilinan, nasabi niya na kasi tinanong si former former Senator Kiko Pangilinan kung ano yung kung papasok ba sa politika si Miss Sharon Cuneta.
Oh. Oh.
Ang sabi niya hindi daw dahil nga may gagawin teleserye with Julia Montes.
Oh. Ah, social.
Mm. So, buti naalala ko yung Julia Montes.
Ah.
Siya pala yung dapat isa ano ko. <chuckles> <laughs>
Ano ko, hindi mo sinulat yan. Oo nga. Pero yun nga, anyways, ah, uh, yan, ah, uh, i-confirm pa natin kay Coco kung talagang bibili nga siya ng property.
Mm.